So, meron tayong Ducati dito na CB95. Ang problema nito ito, uh, hard starting. Uh, ay ayaw na talaga mandar. So, check natin. Galing po itong Pasig ba yun? Pasig? Uh, pasig. Uh, Taka Pasig ba yun? Hindi ko alam. Hindi ko magkausap mo niyo. O yun, parang nalilito nga ako paranyakit. saka bikutan. Ah, bikutan para nyakit. na, na, no, nalilito, paranyakit tagig. Ah, paranyakit tagig. Ang layo naman paranyakit bikutan. Tsaka so... <laughs> papunta. <laughs> check natin ah. Okay. Ayaw ba? Bago ng baterya. Bago na baterya. Oh, pansinin. Ayaw pa rin. Pag umaandar siya, pansinin mo. Pagka lost contact o kaya lost connection, uh, corrosion yung ground or positive or lubat ang baterya. Uh, pag i-start mo, uh, dapat na ano na ito, nagsishutdown. Na yun mamatay? Oo, pag mahina yung baterya. Hindi naman siya Walang reaksyon eh. Dilat pa rin ang matay. Eh ano, buhay pa rin siya eh. pa rin siya. So, nagsi-check engine na. Kasi gusto niya yung mandar eh. Kaso, ayaw. ko kulang sa bayo. Kulang sa bayo yung starter. okay. So, check natin yung starter muna. Una, una, starter muna. Kasi apat ang carbon brush nito eh. Ah. Huh. Uh, I, yung ganyan kasi na, na sistema. Pag dalawa, pag halimbawa, naubos yung carbon brush. O so, may dalawa pa na kumakapit. Kaganyan din mangyari. Hmm, pero, pero hirap na. Hirap kasi. siya. Low speed na siya. Kumbaga sa piston ng apat, dalawa na lang. So, check natin starter. Yan ang mong blow sa alabas. natin yung starter. Ano ang sign ng blow na, upos niya. Upos na yung carburetor. Kaya wire hindi na siya ako. Hmm, hindi gusto yung tuso. Oo, uh, yun. Bumas na yung wire eh. Mm -hmm. Ayan. Umabot na siya dito. Na. Ito, tanggal na. Ito, malala. Drop na yan. Kita mo? Ano yung naglog? Lo. Ah, kailangan. isa, wala na nga tira. Pag gumining ka nito, kasama ko lang kasi nag-repeat uh, yan dyan. Hindi na full 100% yung current na pumapasok. Kasi kung alin lang yung lumapat dito sa carbon brush, yun lang ang power na pinigay nito. Mahina na. Mahina na. Ah. Okay. Good pa yung magnet. Kalimit kasi ito, natatanggal ito. Hindi siya maiki. Palit ang brush. Huwag lang po. may concern po may First gear, second gear, third gear. Medyo tapos parang sliding. So, chicken delining. lining. Check. So, wala kami nakita ang carbon brass. Nag-decision may yung may-ari na ah, bumili na lang bago. Ito. Hmm, bago na lang. Oh. So, ang buo talaga. Pag bumili ka kasi ng carbon brass, kasama ko Kasama hmm. ito. Ito yung stock pa niya. Nakaribit kasi lahat yan. Pwede yung i-convert kasi lang. Ah, hindi. Magtatagal ang convert. Ah, hindi rin. Saan ito ano, i-connect mo. Hindi mo yung eh, katulad nito. Doon na connect sa may sa loob uh -huh. mo. tulad mo talagang tanggalin. Eh. Oh, kaya tanggalin. Eh, paano matanggal? Nakaribit. Kaya namang gawang paraan. Kaso mahirap na yung balik, -balik yung trabaho. 24 so, pareho 24 din ayun 24 din so tara din na plug and na pala o no? metso na to tsaka mura na to metso ba nabili yan? tinda okay あ。<noise> Okay na. Kasi sabi lang may hari, i-roll test daw sliding ba yung uh, clutch lining. Clutch lining. Engine? Engine. Pero pwede natin siyang i-check. May pang-scan tayo nitin. Nung dumatingin kasi to dito, hindi naman talaga natin napanda. Hindi okay, na pa. hindi natin nakita yung check engine. So test ko na natin. Saka na natin i-scan yung, yung check engine. Practice muna tayo. Ba, sana malaman natin. Terno yung kulay ah. Isip. Yes, ano terno? Kulay. Kulay ano? Kulay. Uh, <laughs> ay, <sir. laughs> parang akin. Parang sa'yo. <laughs> Siyempre ang ga, Arosi. Oh. No. Arosi yan. No, one of the lightest helmet. One of the lightest helmet in the Philippines. May ano ako eh, may sinota helmet noon. Super so, bigat yung binamit ko sa si Bernard. Bicol. Ah, Bicol. Sama, ah, uh, Lete. Hmm. Bigat nun. No? Hmm. Kaya nung pagtanggal ko, tapos pa, may dumaan, Boss! Nasubahan <laughs> <laughs> Dapat, di diba? Pag may dumaan, Boss! Ganoon ka. Isa e, so, yung kaya nasanay ka sa bigat. <laughs> Ita talagang, parang wala hindi. Parang wala soot na helmet. Parang wala soot. Fading. Okay. Ayos. Hindi Ayos. Ayos na. Sorry ka na dito. Ayos ka na dito. Ang dami niyang, ang dami niyang error. Oh. Uh, vertical cylinder ignition coil. Battery voltage low. main relay. Ay. Ano yan eh. Tagal kasi na-stack to eh synchronization lost vertical cylinder oxygen sensor heater sensor short circuit oh, no trouble code no trouble code na pop mo tapos ano tin record pag kung babalik ko pa ayan talaga oxygen sensor sira yan Ayan siya. Yun Zero. Ron. Oo. Ngayon hindi kasi nabangkit na may ari sa akin yan. Eh. Oo. Uh, uh, may chicken dyan eh. Kinabahan din tayo. Yan <laughs> <laughs> dito yung chicken season. Ah, oh, yung pa rin sa Okay. okay. Sa bago. Tapos tawagan natin may -ari. Eh hindi naman islighting yung good naman yung friction so walang slide pa itong check engine hindi yung makabahala eh hindi siya epektado okay. sa medyo may kunting palya lang siya kasi baka siya taga quality control sa usok ba na hindi i-polluted. oo oh, pollutein. oh, oo oh, basta din mag control ng gasolina oh polluted na masyado control ka dyan di ba yun yung tawa so, okay, yung okay, okay. yung ngayon pag sira, siyempre medyo lunod na konti. Hmm. Hindi na, hindi na, ano, hindi na ma mabasa yung medyo maan ng konti. Oso, ah. Hmm. nangyari. So, yun lang. So, maraming salamat mga boss, mga sir. Bukos lang. Maraming salamat.